Oh, yung mga gustong magtanim ng bayabas talaga, maganda ang bayabas na itanim kasi tuloy-tuloy yung kita natin sa bayabas.
Dito po.
Weeklyhan na yan pag maganda ang pag-aasikaso nyo, weekly talagang harvest ninyo sa bayabas. Hanggang
Mapagpala araw sa ating lahat, mga totoo mga hinday. Kaway kaway!
Kaway, kaway!
Yeah, partner! Sa araw po na to, andito po kami sa Barangay Rangay, Banga, South Cotabato at kasama natin ngayon ang isa sa pinakamalaking buyer sa Luzon, Visayas at Mindanao, si Ma'am Eva Lopez dito sa pagpuprutas, no? Partner.
Ayan, at saka ngayon mga idol, pag-usapan natin kung gaano nga ba ka-profitable itong guava farming business dahil si Ma'am Eva po ay nagsimula lamang sa 2 hektarya. Ngayon, meron na siyang 14 hectares na taniman ng guava or bayabas.
Bayabas.
Bayabas pa lang yun, partner.
At saka partner, ang pinakamaganda, nagpapatanim pa at pinaparami pa. Kaway-kaway tayo muna dyan, ma'am.
Kaway.
Yan. Woohoo! Yan.
<laughs>
Ayan. So Ma'am Eva, paano po kayo nagsimula? Bakit po bayabas ang ano, gaano ba kaganda talaga ang income sa bayabas?
Maganda kasi ang income sa bayabas kasi lalo na pag may estudyante ka, weeklyhan ang harvest, ang kuwan niya sa bayabas, ang kita mo, sir.
Weeklyhan.
Oh, weeklyhan pag nag-umpisa na siya nagbunga, weeklyhan. Hindi ka pwede ka magpa-college ng kahit apat, kayang-kaya.
Ayun. Kaya-kaya.
Oo.
Kahit sa school.
Sa isang hektarya, kaya apat na college?
Oo, pag sa dalawa, sir, 2 ektarya.
2 hektarya.
Oo, para
Ayun.
Ayun.
tuloy-tuloy yung mga estudyante. Kung may anak kayo kahit 10, pag masipag ka sa magpagtatanim ng bayabas, kayang-kaya yan.
Ayun.
Oo.
Ayun. So alamin natin mula sa pagtanim, Ma'am Eva, kailan tayo first makapag-harvest?
<laughs>
Halimbawa, nagtanim tayo ngayong September. Ilang buwan tayo first makapag-harvest?
1.5 year.
1.5 year
Sir, magbubunga na
Harvest na.
harvest na.
yon. Oh, 1.5 year, pwede na may ma-harvest na yon, pero hindi pa gaano volume.
Ayun.
Yun.
Oh,
At
Hanggang kailan siya, ma'am, matatapos yung pag-start na harvest?
harvest.
ang pag-harvest sa tuloy-tuloy na mga 5 years to 6 years.
Oh.
Sir, pag maganda yung area, matagal mapatay yung bayabas.
Oh.
Tapos pwede mo naman siya taniman ulit sa kwan ibang, oo, sa gitna niya, konti lang ang difference.
Gitna. Dito sa gitna.
Pwede naman tuloy-tuloy.
Ayun, partner, tanong ko lang kay Ma'am Eva, partner, dahil nagsimula sila sa 2 hektarya at saka nag-expand sila.
Oo.
Paano po nangyari yon, Ma'am Eva? Paano kayo nag-start sa bayabas? Marami naman pwedeng itanim. Pwede naman kayo magsaging, pwede magpapaya, pwede magnyog. Bakit bayabas ang napili ninyo?
Ang bayabas kasi, sir, kaya gusto ko yung bayabas kasi may mga pisto ako sa Bangkerohan, Davao City.
Davao. Yes.
Doon ako nag-umpisa nag-retail ng mga bayabas. Dami akong nakilalang mga customer na gustong magkuwan ng bayabas ko. Hanggang umabot ako sa mga buyer na taga Manila, hanggang dami na ng mga order sa akin.
Manila.
Kaya yon, gusto ko na talagang bayabas na tanim na ako ng tanim. Hanggang umabot na ako ng Cebu. Doon na, may pisto na ako doon, dalawa sa Cebu.
Ayun.
Tapos binigyan na ako doon sa market ng Cebu sa Carbon Unit 3, tatlong budiga para paglagyan ng mga stock ko.
<clears throat>
Na mga prutas.
Mga prutas na lahat yon pang wholesale na sa, lalo na kay Ma'am Cathy Abad.
Bayabas. Pang wholesale yun.
<laughs> Salamat, daming
<laughs>
Shout out po.
order palagi.
Kaway-kaway.
<laughs>
<laughs> Grabe, ang dami pala, partner.
Ayan.
Siya talaga ang nag-uubos ng mga prutas ko, lahat.
Prutas.
Order niya, durian, mangosteen, bayabas, o singkamas, galing Tarlac yung ibang singkamas ko.
Ay, iba-iba. Oo.
Lahat order ni Ma'am Cathy yan.
Ayan. So partner, baka maraming magtatanong, anong variety ba talaga ng bayabas ito, ma'am?
Apple, guava.
Apple, guava, at saka syempre sa mga balak magtanim, ano dapat ang lupa at saka klimang dapat pagtamnan
Oo. Ang maganda talaga, sir, yung hindi acidic na lupa.
na lupa?
O, kasi pag acidic, madaling mamatay yung bayabas kay mainit ang acidic na lupa.
Ah, so kagaya nito parang
Oo.
sandilom.
Oo, mga pwede, sir, ito kasi matagal dito ma-expire yung bayabas namin.
Pwede.
Basta ganito.
Inaabot ng 5 years to 6 years.
Ma'am
Bago mamatay.
Oo.
Eva, partner, tanungin ko lang si Ma'am Eva kung ilang years na siya dito sa ganitong business para malaman po natin.
<clears throat> Yes.
Mga ilang years na po kayo sa pagbabayabas?
Nag-umpisa talaga ako, sir, nung mag-college na yung dalawang anak ko na sabay silang nag-nurse sa Davao City. 2020.
Bago lang.
Ano yun, yung nagkwan 20, hindi,
Nag-graduate.
19,
1920.
ha?
1920.
2000,
2019?
Oh, 2019.
2019. No pa pandemic?
Oh.
O before pa?
Ay, ano na yun, yung college ng anak ko, hindi ko na matandaan.
Ayun. Okay lang yan.
Dalawa kasi sila.
Mga ilang taon na sila nag-graduate?
Kwan na sila ngayon, 36 years.
Ah, 2010.
Parang
So, 2010.
2010, mga kabats ko, partner.
1998 kasi ako, 1998 talaga ako nagkwan, nagbinta-binta pa ng konti-konti na bayabas.
Ah, so year 2000.
Oh, oh, year 2000.
2000.
<laughs> Oo.
So, yun.
Yeah.
So, ngayon, partner, to 2024 na, grabe, 24 years na po. Ano, so,
Oh, matagal na talaga ako kasi pa.
Pero sa bayabas?
Oh, yun talagang umpisa ko, sir, 1998, 1999 yan talaga, sir.
98. So, ganun.
Ah, yun, ganun.
So, magto 26 years na.
Oo, yan ang, oo, matagal na.
Pero itong pag-start nyo pong pagtanim dito, Ma'am Eva,
Kuwan pa, year 2000.
Ang kwan ko 1998. Bago sila mag-aral yung mga anak ko, nagakumpra pa kasi ako yun, 1998, 1999.
Oo.
Mm.
Oh.
So doon nag-umpisa lahat. So isang komprador.
Oh, doon nag-umpisa. Oh, kumprador.
Pero ngayon isa sa mga pinakamalaki sa buong Pilipinas.
Oh, kakumpra pa ako dati, sir, ng 1,000 kilos lang ginapunta ko sa Bangkerohan,
Ayan.
Mm.
Davao. Mura pa noon.
Opo. So
Ngayon, hindi lang 1,000 kilos.
Hindi na, bultuhan na kahit 10 tons na.
Mga ilang kilos na, ma'am? Per ilang araw?
Per delivery, sir, yun. Delivery. Pinakamababa, 5,000.
Ayan.
Depende sa volume ng harvest namin, sir.
Ayan.
Oh, so every ilang araw yun?
Oh. Araw-araw kung pwede, sir.
Araw-araw 5,000 kilos?
Pag may ma-harvest kami, araw-araw talaga.
Ganun karami.
Oo.
Oh, grabe.
Kasi marami.
So yan.
5,000 kilos na bayabas araw-araw, ididil?
Oo. Oh, ididil. Kasi marami kami sa Cebu pa lang yon, sir. Sa pisto ko, <clears throat> kaya doon ang ikarga sa pisto ko, 20 tons.
Opo, opo. 20 tons.
Dala retail na sa harapan, sir, sa Carbon Market, Unit 3.
Ganun. Sa Cebu pa lang yung partner.
Oh.
Oo.
Hindi pa nasa Luzon.
So, sa Cebu pa lang yun.
Ma'am, gaano ba kalawak ang scope ng iyong mga kaibigan na nagdi-deliver sa'yo ng bayabas? Ilang hektar lahat yon sa tingin mo lang? Yung mga nagdi-deliver sa'yo kasi...
Oo, nagbebenta.
Nagde-deliver. Ah, mga kwan na siguro, sir, kung maisip ko. Mga 30 hektarya kasi umaabot na kami ng Tacurong magkumpra.
Oo. So, 30 hectares sa mga kaibigan mo, hindi pa kasali sa'yo.
Tacurong, Tupi, ganyan. Oh. Hindi pa kasali, <laughs> sir.
Ayun. <laughs> Almost 50 hectares, partner.
Mm.
Oo,
Ganon.
Mm.
hindi pa kasali.
So, kaya ganon.
Ayan.
Oo.
Partner, masabi natin na si ma'am, sabi nga natin kanina na siya isa sa mga pinakamalaking buyer sa mga prutas dahil pagpasok pala natin sa kanila, partner, may mga traktor na sila, may mga masasakyan, may mga forward, tapos pagpasok namin dito malawak, yung turo-turo niya kasi yung mga farm nila.
Mm. Mm.
So ma'am, paano mo, ikaw ma'am, paano mo masasabi na isa ka na sa pinakamalaking buyer sa buong Pilipinas ng mga prutas?
Ay, ako sa talagang kwan ko sa prutas, napakaganda talaga ang prutas na kwan ito, ibibinta. Kasi pag prutas, madali kasi, sir, makwenta mo na agad ang prutas sa kikitain mo. Kasi pag 5 tons, ang dali lang.
Mm.
Kunwari 5 tons, ang kikitain mo magpatong ka 20, o may 100,000 ka na doon sa bayabas pa lang, sir.
Isang araw pa lang yun.
Oh, sa oras pa lang yon pag naubos na, sir.
Ayun.
Uy.
Oh. Pag sa durian naman, sir, pag kumpra ako ng 2,000 kilos, papatong din naman ako sa durian ng 20 per kilo lang, may 20,000 ka naman sa durian.
<clears throat> Ganda yun ah. <clears throat>
Yun.
Uy.
Kikitain mo pa lang yun, sir, yung kita mo pa lang yun. O, so dalawang item pa lang, ilan na?
Oh. Sa buy and sell lang yun, buy and sell pa lang.
120, oh, buy and sell. Sir, sa Cebu lang yun, sir, sa Cebu.
Ayun. Sa Cebu pa lang.
Oo.
Uy.
So maraming
Cebu pa lang yun na pisto namin.
Yan.
grabe ano.
So, usapang bayabas, ma'am.
Oo, sa
Halimbawa, kasi dito tayo sa bayabas ngayon.
Oo.
Ngayon is, halimbawa, given na sabi niyo po is isa't kalahating taon, start ng magbunga at saka mag-harvest sa bayabas.
Oo.
So, halimbawa, ngayon, nagbunga po siya. First, halimbawa, assuming na ito ay isa't kalahating taon.
Oo.
So, magbabalot tayo, gaano kalaki yung bunga na ibabalot?
Ay, parang kwan, sir. Ganito, sir, oh. Ito, ganito ang winabalot namin na bunga.
Ayan.
Ganito siya kalaki.
Oo, yan, pwede na.
Tapos, ilang araw siya i-harvest? Kasi hindi makikita eh.
60 days, sir. 60 days, o 2 buwan.
60 days.
Harvest na to.
Oh, harvest na. Malaki na yan, sir. Mga 800 grams na ang isang piraso.
Uy.
So ito November po ito.
Oh, yung oh, November.
Pang November.
Oh, November na yan, sir.
So after that, mabalot natin ito, ma-harvest by November, sunod-sunod na.
Sunod-sunod, sir, hanggang ito. Oh, iba-iba, oh.
Ito, pwedeng after November.
Oh. November naman na, mga November 20. Ayan. Oh.
Hindi pala siya ano, bultuhan. Kumbaga step by step may...
Oo. Oh, step, sir. Hindi parehas.
So weekly, pwede kang may harvest talaga, weekly.
Oo, weekly, sir, pag nag-umpisa na.
Weekly, ganun.
Oh, ito naman maliliit. Ito talaga, sir, kay marami.
Pang December.
Oo.
Oh, balutin ito ng October 20. Harvest ito, volume na. Take all na ito, sir, sa December lahat.
Ano yun na, yun.
Oh, take all na yan. Wala nang classify. Pwede na tanggalin na lang yung may damage na. Hindi na talaga pwede.
Ano, reject na.
Oh, yung reject na.
Ma'am, sa isang hektar, ilan kilo po ang ma-harvest natin?
Umaabot, sir, ng 8,000 kilos.
Ganun, karami.
Oo, ganyan karami.
Hanggang mga isang batch sa isang
Ganyan. Ang balot ko lang, sir, ito.
Ah, sa balot lang sa isang
batch.
Oo, sa isang batch ito, volume.
buwan, ganun, 8,000 kilos. So next month, iba ulit.
Iba naman, sir.
Every month po yun, ganun.
Oh, iba naman kasi balot tayo ng balot.
Oh, so magkano ma'am?
Oo.
5,000 kilos sa isang hektarya.
Oo. Sa isang hektarya, 5,000, 8,000 ganyan, sir, sa volume ngayon kasi
8,000 daw, 8,000.
Oh.
volume.
Ma'am, magkano ang farm price, ma'am?
Sa ngayon, sir, kay kunti pang bayabas na na-harvest namin ang kwan talaga dito sa puno. Package deal namin sa buyer namin pagkunin sa bodega 50 to 55.
50.
Halimbawa, ako po isang guava farmer. Magkano ang bili mo sa area ko? Sa ngayon.
Sa ngayon, sir, 40.
40.
40 pesos per kilo.
Oh, yun. So may patong na 10 pesos si ma'am.
Oh, 40 pesos. Oo, 10
Oo.
Kasi siya nga yung ano eh.
pesos.
Siya talaga naghahawak.
Oo.
Oo.
So, ibig sabihin, partner, oh, yun yung nawakan ko na agad yung cellphone ko.
So, Oo.
Ah, may cellphone.
8,000 eh.
Oh.
Times 50.
Oh, 400,000.
400,000, partner.
Yeah.
Isang buwan.
Oo.
I-clarify ko lang ma'am, yung sinasabi niyo pong 8 tons is halimbawa itong batch ng mga color blue
Sa isang hektar.
Oh, ito.
na plastic.
Oh, yan, sir. Lahat harvestin, sir, sabay.
O,
Isang buwan.
Oo, isang buwan.
pag maubos itong color blue na to, yun na yung sinasabi niyo pong 8,000.
Oh, pang 8,000.
Yun, 8,000.
So after that, ito na naman,
Sir, yan na.
Next month.
Oh, iba naman.
another color coding na naman ng plastic.
Oh, iba naman na balot, sir, yan.
Next month ulit.
Oh.
Oy.
So
Tuloy-tuloy, sir.
So sa isang buwan, possible ang lahat ng ma-harvest mo sa 1 hectare more than 8,000 kilos.
Tuloy-tuloy talaga. Oh, 8,000, sir, talaga. 8,000 pag ganito na ang dami ng balot niya.
grabe.
Uy.
Ginalista namin yan ang balot. Kada balot namin ginalista. Tapos yung harvestin, ginalista para alam namin lahat yung kita.
Ayan.
Uy. So ngayon ma'am, sa 2 hektarya mo dito, sa pinagtatayuan natin, ilang bunga ang nabalot po?
Oh. Oo.
Ng color blue, color blue.
Ay, lahat ito, sir. Lahat ito, sir.
Sa four
Hindi ito 2 hektar. Malawak ito, sir, ngayon. 6 hektar, almost 6 hektar ito lahat dito.
Oh, so mga magkano yon?
Oo, lahat na pati yung kwan na balot.
nabalot?
600,000 talaga yung balot ko ngayon. Harvest in October.
Wow, grabe.
Umpisa kami October 5.
Pero kulang yun.
Oo, na plastic.
600,000 na plastic, piraso.
Oo, sir, piraso ito. Kasi dinodoble.
Ubos agad yun siya, ma'am? Maubos yun?
Oh, hindi, kwan, sir. Weeklyhan. Kung minsan araw-arawin nila pwede kasi overtime pa kami sa bodega, sir.
Quickly, ha?
Overtime ang packing namin yan sa kadami.
Oo.
What?
Nag-overtime kami. Umaabot kami ng 2 AM. Iba yung mag-overtime na labor ko.
Mm.
Ayun.
Mag-packing. Lalo na kung hinahabol ang mga order. Ang iba yung hanggang umaga sila, iba yung hanggang hapon.
Ma'am, yung mga Ma'am Eva, kasi sobrang dami nito, 600,000, sabi natin,
Mm.
Oo, madami.
sa ano, ilang kilos yon. Ma'am, paano mo na ma-market yung ganito karaming ano?
Halos lahat na, sir, Luzon, Visayas, Mindanao na. Para makuan namin yung mga order lahat. Maubos ito, kulang pa kung minsan yung 600,000 na balot ko.
Ayo.
Magkumpra pa ako sa iba kung kinukulang yan.
So, ibig sabihin, ma'am, sa 600,000 na balot, palagay natin, di ba sabi mo nasa 800 grams yung
Ano? Kulang pa.
Oo.
bunga. Palagay natin kalahating kilo na lang, maliliit na yon.
Maliliit na yun.
So, makaka-harvest po kayo ng mga 300,000 kilos
300,000.
Oo.
dito sa 6 hectares.
Mga kwan lang yan, sir. Ang maharvest namin, 100,000 kilos. Ganyan, 100 to 80,000.
Kasi may mga iba na ano,
Reject din.
Oh, may reject. Iba rin yung ang reject kasi, sir. Kinakarga yun ng sako. Deliver namin sa Buluan.
sa Buluan.
Oh, Buluan. Pang chop-chop, sir.
Doon kina chop chop. Ayan.
Slice, pang slice.
Ayun. So walang tapon din.
Ah, okay.
Oh, wala din. Ang matapon lang talaga, sir, yung hindi na talaga pwede i-chop-chop yung reject na.
Yung reject na.
Ayun.
So, dito halimbawa, ma'am, ito po is nabalot.
Kaya, oo.
Sabi niyo po, from balot, 60 days i-harvest. So, halimbawa, medyo tagilid yung market, until kailan po ang maximum na i-delay siyang ma-harvest?
Harvest na, sir. Ay, kahit madili yan, sir, tignan-tignan lang namin kung minsan umaabot ng 75 days.
Ah, pwede siya madelay ng 2 weeks.
Oo, pwede. Oo, pwede pa.
Tapos, after harvest, sa bodega, mga ilang linggo pa siya na bago siya mabulok.
Madili. Oo. Mga 1 week pa, sir. Oo, 10 days. Inaabot pa ito ng 10 days pag na-harvest na.
Bago masira.
Kasi papalitan pa namin ito, sir, pag na-harvest na, palitan pa namin ng plastic na puti na makinis.
Mm. Oo.
Tapos, balutin naman ng papel para maganda protection niya nga, para
Protection.
Hindi siya magasgas.
hindi magasgas at saka matagal masira, sir, ang bayabas.
Para ganda, maganda yung preparation yan, no?
Mm. Tapos itong plastic, recycle na lang ulit.
Hindi na, sir, tatapon na namin to.
Ay, oo, kasi maggabok na siya, no?
Oo. Oo.
Sa init.
Gabok na.
Oo.
Ayan.
Ma'am Eva, paano yung pag-ship dito? Kinukuha ba o kayo na mismo ang may tracking services din kayo?
Depende sir sa mga buyer namin kung minsan pinipick up sa bodega namin, kung minsan, kami na nagsiship, lalo na sa Manila at
Okay.
Mm.
saka sa Cebu. May kwan kami, may baylan, may para ikarga sa Cagayan, Cagayan to Cebu, sir.
Ma'am, kasi na-video namin kay Ma'am Eva eh.
Mm.
Possible ito ngayon, magtatanong sila kung paano kanila makontak.
Para makontak nila ako, hanapin nila.
Pwede ba sa Facebook o sa number?
Oh, pwede nila hanapin yung Facebook ko sa Juan Evangeline Lopez, ang pangalan ko sa Facebook.
Ano ba?
Mm.
Okay, pwede yun.
O, tapos yung cell number ko, pwede na nila ilista dyan.
Yes.
0947-336-7938. Yan,
Ayun.
Ayan.
kontakin. Lalo na berber na, dami na mag-order.
Ayan.
Ayun.
Oh, kaya tuloy-tuloy na yan, lalo na pag December, kinukulang tayo sa bayabas talaga, sir.
So,
Yun yung problema mo ngayon, ma'am, pag December.
Oo. Pag December, kulang talaga, sir.
short sila.
Kasi isang, oh, ang reject, all in na, lahat yan, all in.
Kahit reject, tanggal.
Ganun.
So kung all in, iba naman ang presyo or same?
Maganda na. Pag December harvest namin, sir, December 20, all in na yan. Mas mahal na, 100, inaabot kami sa Cebu ng 120 per kilo.
120? Grabe.
Oh, pag December.
Pero sa farm gate, halimbawa dito,
Pinakamababa.
Inabot din ng 70 pesos, sir.
uy,
Nung last year, na
Pataas na yon.
mm.
December, pinakamataas na yun, sir.
Pinakamataas yun, ma'am.
Last year yun, last harvest na yun ang kwan namin sa December pag naghahabol na kami ng mga delivery.
So, yun.
70 talaga yung kuha ko sa puno.
Ganun. So, grabe pala. Ang ganda pala ng ano.
Ang ganda ng bayabas.
Sa tingin mo, ma'am, dito sa Pilipinas, sino ang pinakamalawak na taniman ng bayabas na apple guava?
Ang sa tingin ko, sir, dito, Barangay Rangay at saka Tupi, South Cotabato.
Oh, tama.
Oo.
No, Tupi na marami doon sa
Tupi.
Oh,
Tupi.
Sobrang dami sa Tupi, South Cotabato.
Tupi. Oo.
So marami kayong binibilan sa Tupi.
Marami, sir. Sila, kwan din dyan sa Tupi. Nagabili din ako dyan. Ginabigyan din nila ako sila. Sir Ramil Balanon.
Concepcion.
Oh, nakanyo yan sila, sir.
Hindi pa.
Oh, silang magkapatid at saka si Sir John Balanon. Ginabigyan nila ako dyan talaga.
Balanon.
Pag
Oh,
Sa Tupi.
kinukulang yung bayabas ko.
galing ah.
Kaya nagtanim ako ng malawak na bayabas para hindi ako palagi magproblema sa mga <laughs> supplier ko.
Ah, yun. Tama talaga yung partner.
Oo, <laughs> kasi kaya nagapalawak ako ng nagapalawak. Yung binta ko naman nito, ipriprinda ko naman, tapos taniman naman ng bayabas.
Mm.
Okay. So,
Oo.
Ah, ganyan.
ganun karami, kalawak pala ang farm nila, ma'am, dito.
Mm.
Mm.
Ganyan talaga ang kwan sa bayabas dapat.
Pwede din rinta, no?
Hindi ako nagrerenta, sir, prenda talaga sa kabili na yung lupa.
Mm.
So, Ma'am Eva, kasi napag-usapan natin puro yung mga advantages eh.
Ganon.
But punta tayo sa disadvantages.
Mm.
Meron na bang chance na nalugi po kayo sa pagbabayabas? Meron bang naloko din kayo ng buyer? May mga ganong experience ba?
Mm.
Ay, naku, sa loko ng buyer, sir. Mga sobrang dami na, mga scammer.
Oh?
Kaya nakakatakot na scam ako minsan ng Pinadalhan ko ng pera kasi nasa Cebu ako, sir, kailangan ko yung bayabas nung wala akong maharbis.
Oh.
Oo.
Padala ako ng pera ko, naku, wala man dumating na bayabas kaya nai-scam din ako palagi, sir.
Hmm.
Ayun, yun ang maiwasan.
Ang mga oh, hindi maiwasan talaga 'pag kami nagakumpra kasi ngayon iba na ang sitwasyon.
Hmm.
Ipadala muna namin yung pera bago kalakal na.
Ayun, so ganun.
Oh.
Oh, so paano kung ma-scam kayo? Halimbawa, mga magkano naman yun ang naipapadala po ninyo?
Depende kasi kung nag-order ako, sir, 2,000 kilos ang bigay niya, eh, 50, 100,000.
So scam yun.
So 100,000 yung pinadala nyo?
Oh, 100,000, eh, wala na, hindi na makontak, i-block ka na sa cellphone, sir, gano'n.
Ayun lang. So iwas, iwas po kayo, ma'am, kasi
Oh.
Mm.
yung mga mag-order, make sure na order talaga kayo kasi nga hindi basta-basta din yung pag ganitong klaseng business, no?
Oo.
Kasi perishable yung product eh.
Oo.
Hmm.
So pag nasira, malugi, no? May mga ganong chances.
Mm.
Tsaka pag na-scam, no, maiwas-iwasan yung mga totoo mga hinday, ha.
Meron.
Huwag kayong mag, ano, yung magkuha ng number niya, ma'am. Sure, make sure nyo naman.
Oh, sure 'pag ako, sure na sure, oh.
Sure buyer
Alam mo na, ma'am.
<laughs>
pag siya.
Ma'am, ano ba ang pwede mong i-share na idea or technique para hindi na sila ma-scam?
Oh, 'pag ako sure.
Ganon ang maganda.
Yes.
Ah, gano'n na ang
Share mo naman sa kanila, ma'am.
Hmm.
share ko. Oh, para hindi tayo ma-scam na kagaya ko palaging na-scam din noon, hindi pa ako na-experience ng palaging ulit-ulit nila akong ini-scam. Ay, i-sure niyo yung talagang buyer na kagaya ko ay kayang supplier na kagaya ko na may tanim talaga.
Hmm.
Oh, hindi tayo basta-basta magkuha na magpadala ng pera kung alam natin na yung tao, magpadala ka muna ng pera, eh, alam mo natin na walang tanim na bayabas, ayun iwasan natin para hindi tayo ma-scam.
Ayun.
Ganyan ang gawin, sir.
Ayun. So, as a buyer naman ma'am, paano naman natin maiwasan na hindi ka ma-scam ng mga nagbebenta sa'yo?
Ah, dapat yung mga binibigyan ko rin na mga buyer, yung kakilala ko talaga, sir, na bultuhan ang order sa akin. Yung mga konti-konti lang 'yan, dapat ipadala na muna yung pera kasi hindi man ako nagakuwan sa kanila, nagapaltos na walang
Hmm. Hmm.
Padala.
padala sa kanila.
Oo.
Talagang sure-sure talaga ako na may padala kaya hindi na ako magtiwala sa mga buyer na walang padala na pera muna.
<clears throat>
Ganun. Grabe,
Ayun.
Oo.
no? So, partner, ibang klase din talaga yun kasi nga, ibang level yung pagpapadala kasi 2,000 kilos.
Mm.
Isipin mo ba naman,
Oo, ang laki naman yun,
100,000 ipapadala mo pera?
100,000 agad.
oo.
So, tandaan nyo po yun, isang technique sa mga sinabi ni Ma'am Eva. Kailangan din, make sure na yung buyer o yung magsusupply sa'yo, sigurado din na, importante di ba ma'am na mag-meet muna bago magkita mo na, mag-visit muna sa farm.
Mm. Oh, oh, mag-meet, oo.
Tulad nito, nakita mo talaga na mayroon kang farm, may magsusupply sa'yo, hindi lang yung pera lang mismo.
Oo. Saka saka kakilala mo talaga, sir, kaya marami ngayon mga dicer na kasi, mga dicer, mga kuwan, o ahente.
Ay, oo. Ahente.
Oh, hindi tayo doon magkumpiyansa sa mga ibang ahente na gano'n.
Ayun.
Kaya marami na, mga 10 na ahente na ang nag-scam sa akin.
Paano ka naman na-scam
Ay, grabe.
Oo.
ng ahente, ma'am?
Ah, sabi niya marami siyang kakilala, mga kaibigan niya, pinapahanapan siya ng buyer.
Hmm.
Oh, yun wala pala, padalhan ko ng pera, Ay wala man, magpadala man siya yung ibang gano'n na nangyari sa akin, yung 5,000 na order ko may padala din siya 1,000 kilos.
Ay, kulang.
Oo, tapos yung ibang pera ko daw, sabi niya padala ka naman ulit para ba ibawas-bawas yung sobrang pera mo naman. Hanggang maglaki na maglaki yon, sir, 'pag gano'n ang gawin namin.
Ayan.
Kaya 'pag gano'n na transaksyon, pinuputol ko na yon, sir.
Pinuputol na.
So, paano mo makukuha yung natira mong pera?
Wala na, sir, kasi quits na lang kontra yung magpadala naman ako madadagdagan naman, ma-stress tayo lalo tayong madaling
Quits na lang. Stress. Ma'am, shout out mo ngayon. Shout out mo nga kung sino yun. Ay, joke lang, ma'am. <laughs>
<laughs> Bawal. Bawal kasi na may kuwan pa naman kung minsan tinatawagan niya naman ako ngayon kung kasi berber na daw, puwede naman daw ako maka-order sa kanya, sabi ko, "Wag na 'pag hindi mo binalik yung pera ko."
Ayun. So, hindi na kayo makakaulit, no?
Oo. Oo.
Yung mga person na sinayang nyo, mas marami pa sana kayong benefits o privilege na ibibigay tulad nila, ma'am, kung inayos nyo ang pag-usap nyo at saka yung ganitong transaction nyo.
Mm. Transaksyon.
Transaction.
Kasi nga, tulad dito ngayon, nag-expand si ma'am.
Hmm.
Eh, sayang ngayon, sabi nagme-message na kay ma'am, oh, beer months na daw eh.
Mm. Oo.
Hindi ka niya bibigyan na kasi nga natagam na siya eh, napasok na siya eh.
Ah, hindi na.
Papapasok ka pa ba ulit? Hindi na eh.
<laughs> Hindi na, sa sure buyer na lang tayo.
<laughs> Oo, bahala
<chuckles>
One strike na lang.
pa konti-konti daw.
Sakit ng ulo kasi yun, no?
Oo, sakit talaga sir sa ulo yung lalo na kung nag-o-order walang pera, <clears throat> wag na lang yun pansinin, sir.
Ayun. Ma'am,
Doon na lang.
Ayan.
ilang years na kayo nagpa-farming?
Ah, matagal na sir, mula pa nung nag-asawa kami ng mister ko.
Si Sir Teddy, yes.
Oo, sana si ay wala dito, nasa dulo.
Oh. Sa dulo.
Oo, nagpa-farming na kami pero yung una noon, mais, lagi kami man na-failure sa mais noon.
Opo, opo. Mais. Oo.
Oo, kaya nag-try buy and sell yung unang negosyo ko at saka agri-supply.
Buy and sell.
Eh, daming utang, hindi man magbayad sa mga abono 'pag na-failure na, sir.
<laughs>
<laughs> Gipit.
<laughs> Oo,
Lalo na ngayon, mura ang mga gulay ngayon. Alanganin.
Oo, kaya itong bayabas nag-try kami, ay ito walang utang talaga, cash to cash talaga ang bayabas, maganda.
Cash to cash talaga. Ma'am Eva, ano ang nag-i-inspire sa'yo? Bakit pinapatuloy mo pa rin tong ganitong klaseng business? Sino ba ang nag-i-inspire sa'yo?
Ah, yung mga kwan sa akin ini-inspire ko talaga number 1 ang pamilya ko, tapos ang mga apo ko talaga pinag-iipunan ko. Kasi kahit yung apo ko na may sakit, dapat makaipon pa ako ng makaipon ng mga para sa kanila lahat. Kaya
Ayun.
Yun.
nagapatanim ako ng nagapatanim pa ng mga bayabas, para sa kanila naman ito lahat sa mga apo ko
Ang bait naman ni Ma'am Eva.
Ayun.
talaga.
So, piniprepare talaga ni Ma'am Eva.
Oo, gina-prepare ko talaga para sa mga kinabukasan nila.
Ayun. So, yun ang kagandahan na kailangan may inspiration kayo kasi para tuloy-tuloy yung mga ginagawa nyo.
Oo. Oo, inspiration.
Kasi pag hindi na kayo inspired, parang wala ka ng ganang
Oo.
Tamarin na kayo.
Oo.
mabuhay, wala ka ng ganang ano.
Ah.
Huwag kang mawala ng pag-asa. Eh.
Oo, tuloy-tuloy.
Gayahin mo si Ma'am Eva.
Tuloy-tuloy lang tayo kahit alam mong mayroon ka na konti naipon, eh, ganito, kasya na, hindi pa rin yun, hindi natin iniisip yun.
Oo.
Dapat tuloy-tuloy lang palagi ang ginagawa natin sa pagtatanim ng bayabas kung saan kayo masaya sa buhay niyo, kung ano.
Ayan.
Kasi para sa akin bayabas talaga, mga fruits talaga sa akin. Hanggang kaya ko, Magbinta, kahit senior citizen na, kahit 70 pa, bayabas pa rin, mga fruits pa rin.
Bayabas pa rin. Ganon. Partner,
Ayun. So, dahil medyo mahaba yung video natin mga idol, kukuha pa tayo ng part 2 kay Ma'am Eva.
alamin natin, partner, ano ang expansion dito sa kanilang area dahil 21 hectare, expanding pa sila, marami pang itatanim. At hindi lang bayabas na itatanim ni ma'am, marami pa, may papaya,
Papaya, oh,
Yes.
oh,
singkamas,
<clears throat> Si Kamas.
singkamas, oh, may mga mais pa rin si ma'am.
andoon yung mga singkamas ko, andiyan, dami.
Mayroon pa din siya mga durian na itatanim at saka avocado.
Oh, durian, avocado.
So abangan natin sa susunod.
Oh, mayroon na, natanim na.
Ma'am, mayroon ka pang pwedeng i-advise sa mga future farmers, mga younger generation na gusto mag-engage sa pagpa-farm dahil nga ito talaga yung food security natin sa ating sa Pilipinas at sa buhay natin dito sa Pilipinas, mga as a Filipino.
Yes.
Ay, sa mga gustong magtanim ng bayabas.
Yes po.
Oh, yung mga gustong magtanim ng bayabas talaga, maganda ang bayabas na itanim kasi tuloy-tuloy yung kita natin sa bayabas.
Dito po.
Lalo na pag nag-umpisa na nagbunga ang bayabas, weeklyhan na yan. Pag maganda ang pag-aasikaso nyo, weekly talagang harvest ninyo sa bayabas. Hanggang mag-expire na yan ng 5 to 6 years. Oh, lalo na pag yung mga nagbibinata dyan, plano niya na mag-asawa, pwede na niya umpisahan magtanim ng mga bayabas at saka yung mga dalaga dyan na pwede nang nag-iisip ng mag-asawa din, mga ano dyan.
Wow.
O, pwede na kayo mag-umpisa ngayon para sakaling magkakuan na kayo, magkakapamilya na kayo o ano dyan.
Mm.
O, may ipon na, makaipon na kayo, hindi na kayo mahirapan bago kayo magkuan sa sitwasyon na tahimik at saka kasal na kayo.
Kasal na. Ayun.
Ayun.
Maganda talaga ang may kuan na.
Partner.
Napakagandang inspirational message po kay Ma'am Eva.
Oo.
Kaya tayo, partner, bakit ba kasi tayo naggulay?
Oo.
<laughs> Mura yung mga gulay.
Ay, gulay ang tinanim ninyo. <laughs>
<laughs> Bakit di tayo nagbayabas?
Baya.
Mga totoo ba hindi? Ngayon lang namin nakilala sa mga iba.
<laughs>
Oo, magbayabas na kayo ngayon kasi
<laughs> Lahat.
Bakit kasi tayo naggulay, no?
pag lalo na, oo.
Hindi partner, ito ba, beba, kwento namin sa'yo.
Oh.
Lahat kasi ng mga na-video namin, magaganda. Lahat naman na mga binibideo namin, gusto namin kopyahin.
<laughs>
<laughs>
Sa magbayabas na naman ulit tayo.
Magbayabas na lang kayo ulit kaya kung <laughs> kuwan ako na lang magbayar.
Paano yung saging natin? Yung saging natin?
Nagsaging kasi kami, ma'am.
Oh, lakatan, lakatan.
Nagsaging. Okay ba yung saging? Hindi, saba.
Hindi, saba.
Ay, saba, lakatan sa akin yung kinukumpra ko sa Digos, lakatan.
Hindi kasi namin makaya eh. Mahal ang mga farm input sa lakatan eh.
Ang saba kasi parang natural lang, parang ano lang.
Oh, mahal talaga. Itanim mo lang siya.
Oo, tapos
Plant and forget lang eh.
Oh, gaya ganyan, oo.
sabon na po, no? Oo.
Oo.
Itanim lang yung saba.
Lakatan.
Ayun.
Oh.
So, partner ha, hindi, magkakaroon pa tayo ng episode kay ma'am. May tuturo pa sa atin ni ma'am kung ano ba yung kailangan itanim in the future.
Ah.
Hindi lang bayabas, kundi marami pang mga fruits. At saka marami siyang i-share na technique pa mamaya.
Marami pa. Oh.
Tatanungin natin siya kung paano ba naging successful, ano ba ang technique, ano ba ang kailangan <clears throat> strategy para tuloy-tuloy ang kitaan mo sa pag-ganitong klaseng
Sa part 2 nating video mga idol.
Oh,
business. Tama ba, ma'am?
Yes.
oh, tama, sir, sa
Ayun.
Yan. So mga idol,
bayabas.
Bago tayo magtapos, yan, abangan nyo po yung ating next episode dito sa Bayabas kung bakit tayo magpo-pruning, ma'am, no, para magbunga.
Oo.
Yan, kailan siya talaga binabalot, gaano kalaki, and then siguro kung ano yung mga fertilizer na nilalagay, yan, ano yung mga basal, paano siya i-maintain na weekly po ang pag-harvest.
Ayan.
Harvest.
Ayun. So, pwede natin isali si Sir Teddy.
Ayan.
Oo.
Yeah. <laughs> Medyo may
<laughs>
<laughs> Ayan, may rest Teddy.
Sir TD. Pero shout out kay kumare ni ma'am.
Hello, ma'am.
Oh, kumare ko iyet yan.
Kaway-kaway.
Oh, may bayabas din si kumare ko.
Thank you kay ma'am. Siya po nag-ano sa amin. Siya po ang ano sa amin dito,
Oo.
Welcome po.
welcome. Ayan. So, maraming salamat sa inyo mga totoong mga inday.
Ayan.
Maraming salamat, Ma'am Eva Lopez, no?
Oh, welcome.
Talagang nakaka-inspire dahil kami.
Pa kayo palagi dito. Lahat ng gusto magpunta dito, welcome kayo dito sa Bayabas ko.
Ma'am, may makain ba tayong bayabas mamaya, ma'am?
Tingnan natin doon sa baba. <laughs> Sa dito, bagong balot.
<laughs> Patikman natin mamaya, ma'am. Ayan. So, maraming salamat sa inyo mga totoong mga inday. Partner, may question ka pa kay Ma'am Eva?
Yes, wala na po. Mula yan dito mga idol sa Banga, Banga, South Cotabato. Kasama natin si Ma'am Eva Lopez.
Oh, Barrio 4 Banga.
Barrio 4.
Barrio 4 Banga.
Barrio 4, Banga.
Oh.
Barrio 4.
Ayan.
Ayan, Barangay Rangay, no?
Barrio 4, Barangay Rangay, South Cotabato.
So, tandaan niyo po mga Opo, tandaan niyo po mga totoong mga inday. May shoutout kay ma'am.
Oh, shout out dyan sa Cebu City, sa Carbon Unit 3, Stall 105.
Ayan.
Nandyan yung anak ko, nagabantay dyan.
Sa Luzon.
Dyan kayo sa Luzon, Visayas, Mindanao. Oh, lahat na mga customer
Ayan, lahat na.
Stall niyo po.
ko. Oh, sa Manila, mayroon kami sa Pampanga.
Ayan. Ayan, dami.
Ang dami. Sa Cagayan, halos lahat sila sa Kugon.
Ayan.
<laughs> Yan.
Ayun, lahat, oh, halos lahat.
Sila Ma'am Linda.
Hindi na maisa-isa ni ma'am kasi sigurado maraming contact.
Oh, hindi na kay marami. Marami talaga.
Kasi yung anak niya marami na tayo nakukwento. Anak niya kasi nag-handle, no?
Oh, EDP Prots yung anak ko.
So, ADB.
Ang pangalan niya sa Facebook, EDP Prots. Ako naman, Iba Prots. Dalawa kami ng anak ko naga-supply.
Ayan. So maraming salamat sa inyo mga totoong mga inday. Maraming salamat, Ma'am Eva.
Oo.
Tandaan niyo po, Luzon, Visayas at Mindanao.
Visayas.
Iba't ibang diskarte, iba't ibang farming techniques, at iba't ibang farming hero na ma-feature po namin ngayong araw po.
Oo.
Special talaga dahil si Ma'am Eva Lopez, isa sa pinakamalaki na nagbibili ng mga prutas, no, sa buong Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao. Yan. Tandaan niyo po, mula yan dito sa Barangay Rangay, Banga, South Cotabato.
Oh, South Cotabato.
Maraming salamat. Happy farming. Kaway-kaway mga totoong mga inday.
Bye-bye! Please subscribe!
Ah.
Kita-kits sa susunod na video.